Ayun, nandito kami ngayon sa
Baday. Ano to Jen? Nagtinda kuan. Ano ata? Pinalpak. <laughs> Nagtinda mo pinalpak.
Konting nakaw ng ano. <laughs> Kabado siya. Ayan, pinaupo na siya. Titingnan na yung ngipin niya. Grabe talaga guys yung sira ng ngipin niya as in. Tapos may ano, alam ko sa Bicol ay tigpod, pero hindi ko alam sa Tagalog kung ang tawag dun. Yung parang steel tartar. So kailangan siyang linisan talaga as in. Tapos yung dalawang ngipin, hindi lang pala dalawang ngipin niya yung may sira. So meron pa din pa pala sa taas. So next week daw, pag hindi na masakit yung ngipin, lilinisan yung ngipin niya kasi as in talaga siguro yan sa kakakain niya siguro ng mga matatamis ba. Tapos pag tinutbrush siya, hindi na dadala sa toothbrush.
Alin daw sis yung ano, yung masakit?
So kailangan talagang ipalinis na kasi matagal na siya.
Alin daw dyan? Turo mo.
Matagal, simula kasi nung bata pa siya, hindi pa siya yata siguro nakapagpa-check sa ano, dentist para i-check yung ngipin niya kung ano ba, healthy o hindi. Ayun.
Kailan pa ka daw yan naging ganyan?
它这里面那个牙齿怎么那样的颜色不对劲呢？
Dati na rin pero
那个做牙齿
哦，这很久了，3个多月了。
不，那个做牙那个颜色怎么不对劲呢？
这个是结石，牙结石。
牙结石不要紧吧？
什么牙齿啊？
牙结石。
牙结石要紧吗？
要紧啊，这个
怎么会这样的呀？
啊？
要紧，但是我先看这个吧，啊，这颗。
啊，那个牙结石最好要怎么办呢？
那个洗牙的。
没关系吧？
有关系啊，如果痛的话就举左手，我给你看。
其实pag masakit
如果痛就举左手啊。
Diyan, masakit ba dyan?
不痛啊。
Hindi.
这个也不痛啊。
但是不痛，就是这个，对，这个痛。
这个痛啊，痛就举左手啊，痛就举起来。
Masakit ba masyado?
痛吗？不痛吧？
Masakit ba sis?
这样子痛吗？
Sobrang masakit ba? Oo.
痛啊，他说痛。
Iyan, masakit daw ba?
嗯，不痛啊。
那个也是，他说也是。
啊，那我看看上面吧。
哎呀，这怎么回事？怎么会这样子的呀？
它不用这个咬了，它不用。
Umakyat na kami. Kasi i-x-ray yung ngipin niya. Titingnan kung ano ba talaga yung ano, diferensya.
Oo.
Pinaupo muna kami kasi pinapawait pa kami ng ano. Ayan, pumasok na yung kapatid
Tayo ka dyan, yan. Ganyan, tayo ka dyan. Ganyan ka lang.
Tingnan nyo guys.
Kasi mayroon pa siyang gagawin.
<laughs> Kana, ikukulong ko na dyan sisi. Bumaba na kami. Tapos na, dali lang. Okay, ito na.
你坐这里啊。你坐这里，我等一下
Pagkachismosa din tong dentist. Daming tanong.